Tingnan natin kung may tao. Kaso walang tao eh.
Bukas ang pinto.
Hmm.
Ito, may tao.
Tay, mayang hapon tay.
Oo.
Mayang hapon. Okay na ba diri magparking tay?
Sir, oo.
Okay na diri magparking, wala ba yung muagi nga mga sa dagkong sakyanan?
Oh, dito sir, oh, kanang kuan kay nay, pare ka hauler, oh, makalusot ng hauler diya, sir.
Ah, moatras lang sa ko tay, balikan na nga kanamo tay ha.
Oo.
Tay. Dugay na kadagpuyo diri tay.
Kuan, two thousand twelve, sir.
Ah, dugay na gyud ka.
Oo, two thousand twelve katong pagbagyong Pablo, sir. May pagpuot na ako diri, oo.
Pablo. Ah, taga di sa man jud ka.
Taga Toril.
Taga Toril, uy, layo ba?
Oo.
Nakaabot lagi ka diri.
Naka minyo man kong ikaduha diri, sir.
Ah, taga diri gyud.
Oo, sir.
Ah, uh, kinsa nga ngalan nimo tay?
Rogelio Batino, sir.
Rogelio.
Rogelio, sir.
Hmm, pila ka buok imong anak pod?
Tuwas Toril Poros.
Hmm, ikaw ra kay balay diri.
Sa Brakatan. Sir?
Bali ikaw ra diri.
Oo, sir.
Ah, kuan mo gud mi ngita mig tawo nga matagaan na mo og kuan mga gagmay nga tabang ba.
Hmm.
Nami bugas diri tay.
Oo, sir.
Oh, na diri tayo. Ako ang ablihan tay ha. Tay, nya wa mi kadala grocery tay, ikaw nalay palit sa pangsud-an nimo.
Oo, sir. Ayaw sa may akong ikakuanin, sir.
Ha tayo. Wala, hatag lang ako na sa imo ha. Oh. Hmm.
Mm.
Sige tay.
Oo, sir.
Hmm. Ikaw ra di isa, asa mo mga anak tay?
Tuwa nagkuan, nagtambong sa eskwela, sir. O sa kuan, closing.
Ah. Closing ko ah, closing dayron.
Oo, sir.
Imong asawa tuwa pod.
Tuwa po, sir. Kay siya may...
O pila ka buok anak nimo diri?
Wala, sir. Ang, ang humagbos na ako na isa.
Wala kay anak. Ah.
Humagbos lang.
Ah, nana po di anak dayang pagkuan nimo.
Oo, sir.
Okay.
Kung asa na magkapadong.
Mm, unsa po inyong pangita diri tay?
Maghurnal usahay. Ako'y nagkuhan ni kang B T Anjo, sir. Oh. Magkuan.
Palampas.
Oo, kuan lang. Magtabang ko kung saan pagkuan. Sakyo na magkuan lang.
Ah.
Magtabang-tabang pod.
Mm.
Wasa ko mo trabaho karon kay parehag kutas naman ning tiguang.
Mm. Oh. May rasab nga wa ka mo trabaho.
<laughs> Oo, sir. Eh, perting inita sad karon, sir.
Kay wa pod mi mag wa pod mi magdahom nga moabot mi diri ba.
Taga di aliin man sir ang inyo ha kuan po, sir.
Mm. Mangagoy mi, mangagoy.
Ah.
Mm.
Batino akong apelyido gyud, sir.
Latino.
Oo, sir.
Mm.
Boholanon.
Ah, Bulanon.
Oo, taga Tagbilaran, Baripogon.
Ano ba?
Mm.
Mm. Na sige tay, ato lang nilahungan dito sa inyo ha siguro.
Oo, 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 ako rin, sir.
Ha, makaya pa nimo kalsa?
Oo, kaya pa, oo.
Ah, ato lang nilahungan dito.
Mm. Nagduyan-duyan sa kadiya.
Oo ba?
Pila edad nimo ron, tay?
seventy-two, sir, karong June twenty.
Oy, seventy-two.
Oo, sir.
Mura man lagi, hindi pa kasi seventy-two. Oh, kaya na nimo dito, tay?
Oo, sir. Sir.
Ha? Kaya na?
Oo, sir.
Kaya na ba iro nimo? Di ni mamaki mo mga iro.
Sir. Ini.
Hmm?
Oo. Oo, sir.
Wala na.
Daghang salamat sa inyo, sir, nga nakaabot mo eh.
Hmm.
Kay lipay na ko.